Thank you. Ang question ko kay Dr. Carl, since nakapaglibot na kayo, di ba? Ano ang talagang pag ganitong kalamidad, ano ang talagang kailangan ng tao? Is it cash? Is it goods?
Siguro si Chad would have the best, he will be in the best position kasi maganda yung feedback na nakukuha niya.
Oo.
Pero yung sa mga tao po, alam niyo, kailangan nila talaga yung support sa kanilang mental health. Yung presence natin.
Support sa mental health.
Alam niyo, yung 10,000 aftershocks in less than a week, that's too much. Every 5-10 minutes, may aftershock. Ang mga bata doon umiiyak every time gagalaw. Hindi sila makapasok sa loob ng bahay, hindi dahil sira ang bahay, kung hindi, natatakot sila gumuho yung bahay.
Oo.
Our presence. In fact, our game plan is, kapag po naipon namin yung resources, aalamin namin from the ground. May commitment po ako sa mga taga ron, Dulce, Chad, Vina, na aalamin namin from the ground kung anong kailangan nila, construction materials ba? Kami po nagpadala ng kumot kasi yung symbol ng may yumayakap sa'yo. Then we will go there personally. Sabi pa nga po ni Dulce, kahit daw sa plaza, Carl, lagyan mo lang akong sound system doon, kakanta ako, kakantahan ko sila. Parang ganon. It's our presence po. Kasi kailangan talaga nila ng kalinga. Pero mas malala po yung mga nasa countryside. Nakita niyo po yung umiigib sa kanal. Nakakalungkot yun. Yung mga ganong sitwasyon. Yung wasak na wasak ang bahay, walang matirhan. Hindi po namin alam kung saan mag-uumpisa, pero Chad, yun po, yun ang ating usapan, ano, na you will help us identify. And shout out ko lang po, yung pong SVD community sa University of San Carlos. Kaya hindi po kami gagastos sa gasolina, sa sasakyan, sa tao, diretso sa nangangailangan. Alam niyo kung bakit? Nag-commit na po sila ng logistics nila for whatever we need para hindi na namin pagkagastosan. Yan, ganun ang gagawin natin.
Yun na yun. Okay. Kanina, ay kay Miss Isay. Isay, kanina sabi mo nga you're proud of Tulong Taal, ano? Kasi as Dr. Balita disclosed, it raised 1.4 million nga ba? Eh, dito ba may target kayo na ma-raise na amount?
Sabi nitong katabi ko, kailangan mas malaki pa. So, ngayon iniisip ko nga yung other surprise guest. Siguro mambabraso, kung mambabraso si Carl ng mga sponsors at mga bibili ng ticket, siguro kami sa aming effort, mambabraso rin kami. Tama po yung suggestion niyo ng other artists who can join us, yung malalaking artists.
For the simple reason na mas madami nga kasi ang tinamaan compared nung time nung sa Taal.
Yes.
So mas madaming tulong ang kailangan.
Yes. Kasi may Taal, may Davao, may gusto natin tumulong sa Mindanao.
Oo.
So, kukulangin talaga. Kasi talagang originally, Cebu. So, sa dami ng kailangan, sana maabot natin ang nakararami.
Tama.
Last question ko po sa apat nating artist, ano, starting with Chad. Ano pong opinion niyo doon sa pag may ganitong kalamidad? Kagaya nito, nung sunod-sunod yung lindol, madami din ang nagpo-post na hindi pa yan. Abangan niyo pa yung big one. May nagsasabi nakakabuti yon para makapaghanda. May nagsasabi din na nakakasama kasi nakakaalarma. Ano po ang opinion niyo doon?
Ah, okay. Sa akin, no, in my own interpretation, opinion ko, nagki-create lang yan ng anxiety sa ating lahat. Wala naman talaga nakakaalam eh. Unless yung bagyo, pwede nyo pang makikita kasi sa satellite, no? But ang earthquake, hindi, wala naman nakakita. So, kung pwede, i-lessen natin yung tawag ito, yung pag-spread ng, hindi natin sabihin fake news eh.
Hindi siya fake news eh.
Pwedeng maging totoo, pero makakatulong na huwag na lang ikalat.
Hindi siya fake news eh. Oo.
Kasi hindi naman, wala naman nakakaalam kung totoo yung big one or ano eh. Kasi pwede, madali mong sabihin na may big one. Parang sa isip yun, sa isip lang ng tao yun eh. So kung pwede sana bawasan natin yun kasi iba yung pag ang utak na ang gumalaw, ay yung imagination mo, yun hindi mo na mapipigilan. Maki-create ng anxiety. Ano yun, mas mahirap yung mental ano kaysa
O, yun yung sinasabi ni Dr. Carl, ano, yung mental health.
oo. Saka I agree with Dr. Carl kasi sa sobrang dami ng tulong, no? Iba-ibang, I'm sure mas maraming nauna doon yung may mga available na cash o ano man yung mabubunot kagad nila. I'm sure nakapagbigay na sila doon. So yung sa amin, gagawa pala kami ng show October 28. So medyo may nadidelay ng konti. So <clears throat> ang maganda siguro, yung tinatawag na yung post, ano, yung psychological, kailangan kung kailangan sila tawag ito, kausapin. Kasi yung kapatid ko, kahapon kausap ko siya, natutulog siya sa garahe, naka-helmet. Totoo yun ha? Kasi nga, yung debris pwedeng bumagsak anytime doon sa aming bahay. Hindi naman siya pwedeng pumunta doon sa kapitbahay namin kasi anytime din, di ba? Tsaka kung saan yung property mo, dapat nandun ka. So, I think maganda yung idea ni Dr. Carl na yung kung pwede, yung guidance, malaking tulong din yun na magkaroon ng, yung tao magkaroon ng, balik yung confidence nila na, kasi isang lindol lang, di ba? Parang psychological, parang kung may konting galaw, parang lumilindol ulit, parang gano'n. So, iba yun, iba yung pati tulog mo affected lahat. So, yun, magandang idea yung, I agree with Dr. Carl's idea.
Kay Bayang.
Ako naman po, I think kailangan lagi lang handa at alamin kung ano yung kailangan, lalo na sa pag may lindol, kung ano yung mga first na kailangan gawin, maging educated lang tayo na alam natin kung pinakaunang gawin natin para hindi masyadong, hindi tayo matataranta. Siyempre mataranta talaga. Kasi sinasabi ko nga, iba, iba ang earthquake sa bagyo. Yung earthquake, mismo yung shelter mo, yung iniiwanan mo. Yung sa bagyo, ikaw yung bumabalik kung saan yung shelter. Ikaw yung, ito kaya ang hirap. So kailangan lagi lang tayong handa at maging, anong tawag nito, makikita kung ano yung totoo. Oo, vigilant sa kung ano yung nakikita. Hindi dapat maniniwala sa, lalo na sa mga sabi-sabi lang. Ganun lang. At isa pa yon yung malaki ang ambag ng mga artists.
Kay
Kasi noon, yung may bagyo ba yun o lindol, pinupuntahan talaga namin yung areas kung saan ang, yes, kinakantahan namin.
Mga nasalanta.
Ayun.
NCCA yung nagdala sa amin sa yung pinupuntahan talaga namin, tapos kakantahan namin doon sa, iba rin yung effect na nandun ka at kahit naka-smile at sumasabay silang kumanta, iba rin yung effect sa ano.
Gagawin natin.
Yes.
Kay Isay, ay, medyo ibahin ko lang yung question ko, pero in line pa din with that. So, imbes na mag-post ka ng ganon, is it better to just post a video with the inspirational message or a prayer, or anong better alternative para mas magamit ang social media ng ano?
I would say na tama yung pinupost ng tao na kailangan ng bawat pamilya o bawat household may go bag. Just be aware and lahat naman ito ay iaangat natin sa Panginoon. So, go back and faith. Plan. Alam mo talaga kung saan ka pupunta. Hindi po pwede yung saan ko kikitain yung anak ko sa nangyari, sa magkahihiwalay kayo. Alam nyo, sa bawat pamilya, sa bawat bahay, sa ano yun, miyembro ng pamilya nyo kung saan magkikita-kita in case na mangyari yan.
So imbis na i-predict, quote-unquote, ang next big one, mabuting mag-post ka ng plano kung ano yung mga dapat gawin in kaso may lindol.
Ay, wag. Hindi natin malalaman. Yes.
Maganda. Kay Richard na lang, please.
Pwede ba i-copy-paste lang to?
<laughs> Maganda nga yung sinabi niya eh.
Hindi. Actually, katulad ng sinabi rin nila, number one, kailangan talaga well-informed ang mga tao. So, imbis na siguro manakot o
Magsabi ng kung ano yung isang bagay na hindi naman natin alam kung kailan mangyayari, iba pa rin yung lagi tayong handa, prepared tayo. Siguro dapat yun na lang ang pinopost. At kung ano yung mga mahalagang impormasyon na kasama doon. Saan ka pupunta, ano kailangan mong ipaghanda, ano yung kailangan mong dala-dala, saan kayo tutuloy kung sakasakaling may mangyari. Palagay ko yun yung pinaka-importante. So, information dissemination. Yan.
Salamat.
Thank you. At nasa tao na rin niya kung paano niya tatanggapin yung mga mababasa niya, di ba?
Correct.
Dear Cesar.